Hi guys, welcome back sa aking channel. Andito ako ngayon share about discover about Huntsman Spider or tapay-tapay sa Bisaya. Maraming tawag dito guys sa gagambang ito. Siya guys is gagambang bahay. Yan sa Tagalog, ano? Pero siya guys is isang malaki. Ang laking malaking tulong ng tapay-tapay so guys, no, sa ating mga tao, sa ating bahay. Yan guys, no? Okay, no? Yan. Yung malaking tulong ng tapay-tapay sa ating mga tao. Yan guys, no? Yan guys, no? Siya ay nanguhuli guys ng lamok. Yan guys, no? Yan. Nanguhuli siya guys ng lamok. So guys, no? Yan. Yes guys, nanguhuli siya ng lamok. Yan guys, no? Siya ay nanguhuli ng lamok guys. Kaganyan guys, nagagawa siya ng kapirasong sapot sa taas. Ganyan guys, no? At kanya itong yes guys, no? Kanyang hinuhuli. At malaking tulong sa ating mga tao ang tapay-tapay. Yes guys, no? Mabilis siya guys umakyat. Mailap yan siya guys. Malaking tulong sa ating mga tao ang tapay-tapay sa ating loob ng bahay. Doon sa mga viewers natin, huwag po natin patayin yung ganong klaseng gagamba at mag-ingat din po tayo kasi guys, kung pag na-corner siya guys, nangangagat talaga. So guys, no? Huwag po natin siyang saktan pag sa loob ng bahay. Mga ipis guys, kinakain niya. Ayan guys, ang malaking tulong ng tapay-tapay. Yes guys, no? Mabilis siyang pag lalo na nakarinig siya ng boses guys. Nandito tayo sa kusina, sa CR. Mabilis siyang tatakbo. Yes guys, no? Pero yan guys is malaking tulong sa atin ng mga tao ang tapay-tapay or hunt spider. Gagambang bahay na malaki siya. Nangahunting siya guys ng mga lamok. Ipis, lamok, maski yung mga ano klaseng insekto. Kahit ga yung alupihan na maliit, kinakain ito. Yes guys, no? Yan yung malaking tulong ng tapay-tapay sa ating mga tao. Doon po sa mga viewers natin, huwag po patayin ang tapay-tapay. Huwag po natin siyang saktan or huwag mo siyang mahawakan guys kasi guys, nangangagat talaga yan siya pag na-corner. Once ako nakagat niyan, is talaga naman pala talagang mamamanhid yung kamay mo pag kinagat niyan. Pero paduguin mo lamang na paduguin pag ikaw ay nakagat niyan para lumabas yung kanyang makati. Yung ang kagat niyan guys is makati. Mamamanhid yung kamay. Makati siya. So kailangan guys, huwag mo siyang saktan at malaking tulong yan guys sa bahay. Yes guys, no? Malaking tulong siya sa bahay. Pag yung tapay-tapay is Nasa loob ng bahay mo. Make sure lang guys na huwag mo siyang maipit or pagbukas mo, kung minsan guys nasa kumot yan siya, huwag mo siyang masaktan kasi nga guys, kakagat din siya. Yes guys, no? Yan ang malaking tulong ng tapay-tapay sa ating mga tao. Yes guys, no? Mabilis siyang aakyat guys. Ano siya, mailap siya. Pero pag yun ay kumakain, ay pakita ko sa inyo guys pag na-discover ko ulit kung paano siya ano, mga hunting ng kahit ipis. Yes guys, no? Malaking tulong guys ang tapay-tapay sa ating mga tao. Yes guys, no? Una-una guys, ulitin natin. Ipis, maski yung itlog ng ipis guys, kinakain ito. Yes guys, no? Malaking tulong siya sa loob ng bahay. At yung mga lamok guys is kanyang hinuhuli. Sa una, magpapain siya ng mga pirasong sapot. At pag yung lamok na ay lumilipad at nasabit doon, yun, tatalunin na niya yun. Yes guys, no? Ganon malaking tulong ang tapay-tapay. Yes guys, no? Kaya, nasa taas siya. Ano siya guys, nakasasulok siya. Mabilis siyang tatakbo. Actually guys, tumatalon din siya. Tumatalon yan guys at tumatalon yan siya pagka na-corner siya. At yun guys is malaking tulong sa atin. Yan, yung tapay-tapay. Yes guys, no? Yes guys, no? Thank you so much Google sa mga ibang translated mo. Ayan, the best. Ha? Ano, mga Google? Thank you so much. Yes, ano, ma-share natin yung mga ibang mga pangalan ng mga kaiba-ibang klase. Yes guys, no? Hindi naman tayo perfecto, ano guys, no? Thank you so much Google. Ayun, marami kang translate na mga pangalan ng klase, iba-ibang klaseng hayop. Maski sa mga halaman, yes guys, no? Malaking tulong si Google, ano? Nakakatulong siya sa mga pangalan ng ating mga hindi natin natutuklasan mga ibang pangalan. Sige, no? Tapay-tapay, gagambang bahay, gagambang talon. Maraming pangalan ito guys, ang tapay-tapay, hand spider sa Huntsman spider sa English. Gagal, thank you so much. Ayan guys, malaking tulong ang tapay-tapay. Yes guys, no? Pakiusap. At sa mga bata, wag po natin, kadalasan kasi guys, sa loob yan siya ng CR kasi malamig, mahilig yan siya sa malamig. Or sa kusina, wag siya nating saktan. Kasi nga pagka hinawakan mo siya guys, lalo na pagka naputulan siya ng kamay, daliri, talagang mangangagat din siya. Yes guys, no? Ganon guys, hindi siya aking na-discover, hindi naman siya talaga as in makamandag. Kasi nga nakagat nga ako niyan. Pero ganun talaga guys, makati-kati ang kagat niyan. So, paduguin mo lamang. Yes guys, no? Ganun guys, ang tapay-tapay. Yes guys, no? Malaking tulong sa ating mga tao. Siya ay nanguhuli din ng mga kapwa niya insekto. Una-una guys, ulitin natin. Lamok, ipis guys. Yan guys, hinuhuli niya. Kahit yung mga lilit na yung tinatawag na sirum-sirum. Yan guys, no? Sa Bisaya. Huli din yan guys. Pag nag-iingay sila ng bahay. Thank you so much, you know. Ma-share tayo ulit ng mga another discover about sa mga insekto. Yes, guys, no? Huwag po natin saktan kasi malaki siyang pakinabang sa ating mga tao. Thank you so much. Aking pagbabalik.